Sabi nga nila, mas makikilala mo daw ang isang lugar pag natikman mo ang pagkain nila dito. Kaya tumakas nga kami para puntahan ang isang nagtitrending na maganda at instagrammable na kainan dito sa South. Isang secret garden na very romantic ang vibes at higit sa lahat, affordable ang mga pagkain. Panigurado, makakakuha na naman kayo ng idea kung saan nga ba may solid at pangmalakasan na kainan dito sa South. Kaya wag na nga natin patagalin to, muli samahan niyo ako sa takas ko. Ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo! At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa may Carmona Timbao Road, Barangay Langkiwa, Biñan, Laguna. Dito nga ay matatagpuan natin ang Annes Secret Garden, Resto and Bar. Para sa akin mga katakas, isa nga itong hidden gem ng Biñan, Laguna. Paano ba naman, iba ang nabibigay na vibes ng kanilang neon transparent bubble tent sa gabi. To be honest mga katakas, ito pa lang ang resto na napuntahan ko dito sa South na may gazebo transparent bubble tent. Dito mga katakas, para nga kayong naka-alfresco dining dahil direct nga kayong tinatamaan ng sunlight. Pero don't worry dahil malamig nga sa loob dahil naka-air condition nga ito mga katakas. Dito nga for as low as 3,000 pesos, consumable siya mga katakas ha, ay mae-enjoy nyo na ang kanilang bubble tent. Sa loob ng tent, estimated ko kasya at least 10 packs. May outlet din sa loob niyan kung gusto nyo mag-charge kung sakaling nalobat ang inyong phone or laptop. Magaganda rin yung mga regular tent nila dito ha, at pwedeng pwede nga ang magtotropa dyan dahil pwede nyo i-set up yung mga table at estimated ko kasya dyan at least 10 to 12 packs. Relaxing din ang pag-dine in dyan dahil napapaligiran kayo ng mga greeneries. Meron din silang mini bar sa gitna kung saan pwede nyo orderin ang mga gusto nyong inumin. At affordable nga ang mga pagkain nila dito, lalo na sa kanilang menu dahil nagre-range lang to from 150 pesos hanggang 600 pesos. At ito nga ang ilan sa mga pagkain na dapat nyo matikman dito mga katakas.
Pork sisig, sotanghon, honey butter chicken, dynamite, fish fillet, buffalo wings, dinakdakan, bulalo, watermelon shake, mango shake, yang chow.
One of our best seller, buttered shrimp.
Orders complete. Enjoy your meal po.
So ito na nga yung paborito nating part ng vlog na to mga katakas. Tikiman na. So yun mga katakas, ang kagandahan kasi dito, yung mga pagkain nila, hindi OA yung presyo, budget meal siya, tapos yung place nyo sobrang ganda. As in, ako na nagsasabi sa inyo, kung hindi man siya nag-iisang ganto dito sa South, sobrang bihira ka makita ng gantong klase ng kainan or resto. Tapos sabi nila, pag dito ka nag-dine in sa bubble, for as low as 3,000 pesos, consumable siya. Mae-enjoy nyo na yung kanilang bubble. Meron din ditong outlet, maganda yung vibes, tapos sobrang unique. Para sa akin mga katakas, kakaibang experience sa makapag-dine in dito sa Annes Secret Garden Resto and Bar.
Talagang sinulit namin ang aming dining experience dito sa Annes Secret Garden. Open nga pala sila from 3 p.m. hanggang 12 a.m. pag weekdays at 3 p.m. naman hanggang 1 a.m. pag weekends. Pet friendly sila dito at meron daw acoustic band pag weekend. Maganda at malinis din yung comfort room nila dito at meron silang malawak na parking lot sa bandang likuran ng kanilang resto. Ang nakakatuwa kasi dito mga katakas ay very welcoming nga ang ambience ng buong lugar at mababait ang mga staffs kaya naman talaga mapi-feel at home ka. And yes mga katakas, bawat spot ay talaga namang IG worthy. Nag-enjoy din ako tumambay dito ng bandang hapon dahil nakakatuwa dahil kitang-kita ko ang sunset. At kung meron nga kayong mga special gatherings or events, pwede nyo ngang i-rent ang Annes Secret Garden para matulungan nila kayong iset up ang gusto nyong design. By the way mga katakas, looking sila sa tenants dahil gusto nilang gawing food bazaar ang harapan ng kanilang resto. At ayun nga mga katakas, kung gusto nyo masubukan ang kakaibang dine-in experience dito sa Annes Secret Garden and Resto Bar, ay puntahan nyo na nga sila dito sa Barangay Langkiwa, Biñan, Laguna. Ano mga katakas, dito muna natin tatapusin tong video at magkita-kita nga tayo sa next vlog. Uli ako nga pala si Will. Tara! Takas muna tayo!